Atom, ba't mo ginawa yun? Ano bang nasa isip mo? Ba't kailangan mo idamay yung boss ko? Ha? Di ba ako, sa akin ka galit? Ako yung may kasalanan? Ha? Atom, ano, hindi ka sasagot para ako nakikipag-usap sa hangin dito?
Ano gusto mo? Humingi ako ng tawad?
Oo, yun yung gusto ko. Pero dyan sa itsura ng mukha mo, parang hindi mo pinagsisihan yung ginawa mo. Atom naman, alam ko may kasalanan ako sa'yo. At guilty-guilty ako doon. Pero kailangan ba umabot sa ganito? Ha, Atom? Ano bang problema, ha? Hindi ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? Hindi mo ba nararamdaman, Atom? Na-insecure ka ba? Ano ba?
O baka nga! Baka nga insecure na insecure ako. Ha? Pero tinanong mo man lang ba kung bakit? Inalam mo man lang ba kung bakit umabot sa ganito? Ha? Kung okay lang ba yung sitwasyon ni Atom? Kaya pa ba akong intindihin ni Atom?
Dahil akala ko nagkakaintindihan tayo. Dahil yung sabi mo sa akin, di ba iintindihin mo ako? Pero hindi, nagpapaglamon ka dyan sa galit mo. Sa selos mo. At ngayon alam na rin ni Mama. Atom, pagod na ako. Pagod na ako. Pagod na ako pagtanggol ka, depensahan ka sa pamilya ko. Pagod na pagod na ako.
Bakit? Ano pa man kailangan mo i-defend sa akin sa pamilya mo? Ha? Stella, wala na akong ibang inintindi kundi ikaw. Kundi sila. Tapos ako minsan lang ako magkamali. Ha? Parang ang laki-laki ng kasalanan ko. Kung pagod ka, pagod na rin ako. Pagod na akong umunawa. Pagod na akong intindihin yung sitwasyon mo. Pagod na ako na lagi kong inuuna yung mga kailangan mo. Eh ako, tinanong mo man lang ba ako kung okay ako? Ha? Kung okay ba yung sitwasyon ko? Hindi, di ba? Kasi, yun ang totoo. Wala kang pakialam.
Ano ba yung tingin mo? Wala akong pakialam na makasarili ako. Yan pala yung tingin mo. Ano pang ginagawa natin sa relasyon na to? Mabuti pa maghiwalay na tayong dalawa.
Yan talaga. Yan talaga yung solusyon mo.
Atom, pagod na tayong dalawa.
Ang akin lang naman, Stella. Sige, mag-away tayo, magsigawan, mapagod. Pero wag naman natin gagawing option yung paghihiwalay.
Pero paano kung tama ka? Kung wala akong pakialam sa'yo? Kung hindi ko iniisip yung nararamdaman mo, yung kailangan mo, na makasarili ako, at tumayo ko. Hindi mo deserve yun.
Ano kaya? Kaya tatapon mo na lang lahat ng to?
Baka ito yung kailangan nating dalawa.
Stella! Stella! Stella!
Is it enough to love you from afar? From today I love the us before.